Yo, what's up guys? Hapon na naman. Wala na ulan. Sana bukas ayos ng panahon. Ang dilim ng kalangitan. Baha, baha nga dito eh. Dilim na. Boss, ano? Wala pa nga eh, mukha lang. <laughs> Sana bukas, wala nang ulan. Sana.
Oo, tama.
Pero may tira pa daw yan.
Oo. Wala. Lunes pa atang medyo Oo nga, mag pero diretso.
Lakas na ulan kagabi. Di, may tulo sa bahay, panay uh, gising ko eh. Kasi panay map ako eh.
Ah, dami talaga tulo.
Haba. Hmm. Babaha kasi.
Hmm.
Si kuya ay marari ng Grab, no?
Ah, oo.
Kuya, no? Ito yun. Ilan sasakyan yung ano niya, no? Pati yung itim dito.
Oo.
Kaso wala silang parking. Kaya pala.
Yun ang problema.
Kung parang meron pa silang kulay pula eh.
Oh, kulay pula. Nagdadala naman yun.
Tapos, siya pala yung may-ari ng mga sasakyan. Tapos nag-ano lang siya, hire lang siya mga driver, no? Yun lang.
Pero mag-boundary sila.
Kaya sabi ko, parang ang dami niya, parang ang dami sasakyan ni kuya.
Puro na naman.
Sabi ko, baka mamaya, siya yung may-ari, <laughs> siya yung pala yung nag-ano ng Grab. Kaya pala bira siyang mag-drive, mag-ano, biyahe.
Puro hulog. Oo. Oo. Di nagpataya si mama mo?
Hmm.
Ha?
Ay! Ay!
Di nagpataya? Ha? Di nagpataya?
Mga kuya! Bagyong Crising.
Dilim. Sa bahay. Galing ako sa kabilang bahay kala ate. Check ko lang yung bahay namin. Bahay nila pala. Kasi ano, maka, ba, ano yun, lakas ng ulan. Ay, puro tulo kasi. Alay. Ganun pa rin. Wala yung payong. Wala naman sigurong ulan.
Lumiliwanag naman na, oh.
Hmm, kanina lumiwanag.
Oo.
Hindi ako talaga nakapagtinda. Hmm, manukan. Ano.
Putik dito. Manok ni Jesse Boy. You know who I am. Oo.